Alam mo ba? Karaniwang sahog sa pansit ang gulay na carrots at sa iba pang putahe. Ang carrots, isang gulay na karaniwan lang natin nakikita sa palengke o grocery. Pero, alam niyo ba na ang pagkain na ito minsang ginamit bilang propaganda noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig? Ginamit ito ng Britanya para pagtakpan ng isang imbensyong ginamit nila para mapabagsak ang mga eroplano ng Luftwaffe o ang Air Force ng Nazi Germany kahit gabi. Ito ang radar o onboard radar technology. Ginamit ito para mamataan ng mga paparating na eroplano ng Luftwaffe. Sa ganitong paraan, nabibigyan agad ng abiso ang mga piloto ng Royal Air Force para pabagsakin ang mga ito. Dahil isla ang bansang Britanya, hindi nakapagsagawa ng malawakang pag-atake ang Nazi Germany. Kaya para sumuko at mapababa ang moral ng mga Briton, gumamit sila ng estratehiyang blitzkrieg o pagbobomba gamit ang mga eroplano na kumitil ng tatlumpung libo na sibilyan sa London. Para mapanatiling sekreto ang radar technology, ibinunyag ng pamahalaan ng Britanya na malinaw ang paningin ng kanilang mga piloto at kaya nilang mapabagsak ang mga kalaban kahit gabi dahil kumakain sila ng carrots. Dito rin nagmula ang kasabihang nakakaganda ng paningin ang carrots at magkakaroon ka ng kakayahan na night vision. Pero ayon sa mga eksperto, hindi ito totoo. Pero ang carrots ay sagana sa beta-carotene, isang antioxidant na kalaunay nagiging vitamin A. Ang vitamin A ay napakahalaga para sa kalusugan ng ating mga mata at pinananatiling malinaw ang ating paningin. Ang carrots din ay mayaman sa fiber, vitamin K one, potassium at iba pang mga antioxidant. Sa kabila ng dami ng nutrients na taglay nito, mababa ang calorie content ng carrots kaya pwede itong kainin ng mga taong nagnanais pumayat. Isa pang kahanga-hangang taglay ng carrots ay ang iba't ibang kulay nito. Mayroong dilaw, puti, pula at purple na variants. Pero ang bright orange color ng carrots ang pinakasikat at ito ay dahil sa beta-carotene na taglay nito. Ngayon, ginagamit ito sa paggawa ng salad gaya ng coleslaw at fresh salads. At kahit sa desserts, ginagamit ito gaya ng carrot cake. Ngayon, alam mo na!